A todos vosotros, escúchame. Ang hindi kumikilalang mga palalo at hindi gumagalang sa pangyarihan ng praile ay susumpa at paparusahan ng Diyos. Katulad ng ginawa kay Don Rafael na isang praile, filibustero, ingrato, y engreído, nunca lo olvides.
Crispin! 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 Anak! Basilio!
Alvarez, ang kapangyarihan ay sa fraile lamang.
Padre, bawiin mo ang sinabi mo.
Ah! Dios mío! Ah! Ah! Ah!
Ay! Diyos mio! Hindi kasi nangiingat! Kayo mga Indyong mangmang at hampas lupa! Hindi kayo nararapat na bigyan ng edukasyon!
Ako si Doña Victorina. Ako'y karapat-dapat na igalang ng mga tao. Kaya't hindi dapat nila malaman na ako ay Indio. Di ka na lang katulad nito ni Sisa at ang mga kanyang mga pobreng anak. <laughs>
Mahal kong Crisostomo, 7 taon na ang nakalipas simula ng huli nating pagkikita. Sariwa pa sa aking alaala ang mga katagang binitawan mo bago ka lumisan. Nakakakilig sapagkat ang lalaking aking sinisinta'y pinangakuang akong pakasalan.